Bakit hindi basta-basta matatalo ng China ang Pilipinas? Samantala ay kinundena ni Pangulong Marcos Junior ang bagong policy ng China na arestuhin ang mga trespassers kuno sa inaangking teritoryo sa West Philippine Sea. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang Pilipinas ay isang mahalagang player sa rehiyon ng Timog-Silangang Asya at may malaking potensyal na maging matatag na hadlang laban sa anumang paglawak ng impluwensya ng China sa rehiyon. Maraming particular na dahilan kung bakit nahihirapan ang China na sakupin ang mga kalapit nitong mga bansa. Bagaman may mga hamon at tensyon sa mga relasyon sa pagitan ng mga bansa, may mga kadahilanan tulad ng geopolitika, international na batas, pambansang pagkakakilanlan, ekonomiya at international na ugnayan sa mga kaalyado sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kaya't samahan niyo ako at alamin natin ang mga dahilan kung bakit hindi kayang sakupin ng China ang Pilipinas. Naisip mo na ba, kaibigan, kung bakit hindi kayang talunin ng China ang Pilipinas? Ang tanong na ito ay sumasalamin sa mga nagbabagong dinamikong kapangyarihan at estratehiya ng mga bansa. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, gumawa ang Pilipinas ng makabuluhang pagbabago sa patakarang panlabas nito. Tinalikuran nito ang mga maling estratehiya at pananakop ng China at itinakwil ang pakikipag-alyansa na sinimulan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa halip, pinili ng Pilipinas na palakasin ang alyansa nito sa Estados Unidos na nagresulta sa paglala ng mga aksyon ng China sa rehiyon. Ang katatapos lang na balikatan sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas ay isang malinaw na patunay ng estratehikong pagbabagong ito. Ito ang isa sa pinakamalaking pagsasanay sa loob ng tatlong dekada na nagpakita ng lakas na umani ng batikos mula sa Beijing. Higit pa sa isang pagsasanay militar, ito ay isang pahayag na kinokondena ang mga illegal na aktibidad ng China sa West Philippine Sea at muling binibigyang diin ang kahalagahan ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Ang determinadong posisyon ng China sa West Philippine Sea ay nagdudulot ng lumalaking alalahanin, lalo na sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang agresibong aksyon ng China laban sa Pilipinas ay nagpapalala ng relasyon ng dalawang bansa at nagtutulak sa Pilipinas na palalimin ang alyansa nito sa Estados Unidos para sa seguridad. Ang pagbabagong ito sa estratehiya ng Pilipinas ay ikinakabahala ng China na naging dahilan upang muling suriin nito ang kanilang patakarang panlabas. Sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ipinapakita na hindi madaling matakot o masakop ang Pilipinas. Ang matapang na paninindigan laban sa isang pandaigdigang kapangyarihan ay naglalayong protektahan ang interes at ipaglaban ang soberanya ng bansa. Ang mga pagbabagong ito ay nagpapakita ng balanse ng kapangyarihan sa rehiyon na nagdudulot ng katanungan kung ano ang magiging kahihinatnan ng mga ito. Sa kabila ng mga hamon, malinaw na ang Pilipinas ay kumikilos upang ipagtanggol ang mga karapatan nito sa West Philippine Sea.
Sa maraming taon, pinalakas ng China ang presensya nito sa mga karagatang sakop ng Pilipinas na lumalabag sa exclusive economic zone ng bansa. Ayon sa international na batas, ang paggamit ng mga yamang mineral sa mga rehiyong ito ay eksklusibo lamang para sa Pilipinas. Ngunit sa kabila nito, ipinapakita ng China ang kapangyarihan nila sa lugar na nagdudulot ng tensyon at panganib sa seguridad ng bansa. Ang mga agresibong hakbang ng China ay nagpapalala sa relasyon ng dalawa na nagiging sanhi ng pagkasira nito. Bilang tugon, nagpasya ang Pilipinas na baguhin ang estratehiya nito. Sa halip na manahimik, pinalakas ng Pilipinas ang pakikipag-alyansa sa mga karatig bansa upang isulong ang mga interes at tiyakin ang seguridad ng ating bansa. Ang hakbang na ito ay may potensyal na magdulot ng makabuluhang epekto hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Sa magkasanib na pahayag ng Estados Unidos at Pilipinas, kinondena nila ang illegal na aktibidad ng China sa West Philippine Sea at muling pinagtitibay ang kanilang pangako sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Ang pahayag na ito ay umalingawngaw sa buong mundo na nagdulot ng atensyon mula sa mga bansang tahimik na nagmamasid sa agresibong kilos ng China. Ang mga kilos ng China sa loob ng E E Z ng Pilipinas ay nagresulta sa pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos na nagdulot ng pagbabago sa geopolitical landscape at pagpapalakas ng diplomatikong ugnayan. Ang mga epekto nito sa hinaharap ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa dynamics ng rehiyon. Maaaring magkaroon ng pagtutol mula sa China at magdulot ng mas mahigpit na kompetisyon sa pandaigdigang antas. Ang mga pangunahing aktor tulad ng China, Estados Unidos at kanilang mga kaalyansa ay maaaring mag-adjust sa bagong sitwasyon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang posisyon at ugnayan sa isa't isa. Ang pampublikong pagsaway na ito mula sa dalawang malakas na bansa ay nagpapadala ng malinaw na mensahe sa Beijing. Ang malakas na kooperasyong ito ay hindi maaaring iwasan at ang mga pag-unlad na ito ay nagpapakomplikado sa ugnayan ng China at Pilipinas. Ang eksklusibong zonang pang-ekonomiya ng Pilipinas ay naging sentro ng diskusyon, kung saan ang mga agresibong hakbang ng China ang nagpapalaki ng tensyon. Sa halip na maging isang biktima, ang Pilipinas ay aktibo ngayong nakikilahok sa foreign policy laban sa China. Ang mga elementong ito ay naglalagay ng diin sa labis na kumpiyansa ng China bilang isang pandaigdigang makapangyarihan. Ang posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea at ang ugnayan nito sa mga bansa ay nagpapalakas ng pangangailangan para sa pagpapalit o pagsasaalang-alang sa kasalukuyang estratehiya nito na ugnayan sa mga ibang mga bansa. Bagaman mayroong pagpapalakas ng militar ang China sa nakaraan, mayroong pangangailangan para sa mas malinaw at mas makabuluhang tugon mula sa Pilipinas at posibleng mga kaalyado nito sa harap ng pagbabago ng dynamics sa politika at seguridad sa rehiyon.
Ang pangunahing tanong ay kung paano magbubunga ang ganitong pagbabago sa relasyon ng Pilipinas at China. Ang mga kaganapang nagaganap sa West Philippine Sea ay nagre-reflect ng pagbabago sa power dynamics na nag-uudyok sa Pilipinas na suriin ang tugon nito sa presensya ng China sa lugar. Ang mas tumitinding pagpapapansin ng China sa teritoryo ng West Philippine Sea ay nagpapalakas sa Pilipinas at mga kaalyado nito na kumilos. Ang pagsusuri sa mga pangyayaring ito ay naglalaman ng mga mahalagang aral, partikular sa tanong kung bakit hindi kayang maipanalo ng China ang posisyon nito sa West Philippine Sea kumpara sa Pilipinas. Samantala ay kinondena naman ni Pangulong Marcos Junior ang bagong policy ng China na arestuhin ang mga trespassers kuno sa inaangking teritoryo sa West Philippine Sea. Kinondena ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior nitong Sabado lamang, May eighteen, ang hakbang ng China na arestuhin ang sinumang dayuhang trespassers kuno sa South China Sea. Kabilang ang sinasabi nilang maritime border ang mga lugar na saklaw ng eksklusibong economic zone ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, ang ganitong uri ng aksyon ay lubos na hindi katanggap-tanggap sa bansa, habang tinitiyak naman nito na gagawin ang anumang hakbang para maprotektahan palagi ang mga Pilipino. Magkakabisa na sa Hunyo ang nasabing kontrobersyal na regulasyon ng China na nagpapahintulot sa China Coast Guard na ikulong ang mga umano'y trespassers ng hanggang sixty na araw.
That, that kind of action would be completely unacceptable to the Philippines. Uh, we, uh, of course, once again, I do not talk about uh, operational details, so you will leave it, uh, you will leave it to us. But the position that we take is that uh, uh, that is unacceptable, and we will, and we will uh, take whatever measures to always protect our citizens.